Ako, sabi ko kung magbago ang Pilipinas, babalik ako. Nagpunta ako ng Canada noong 1975. Iniwan ko yung pamilya ko noong martial law. Nagkakaroon na ng krisis noon ng ekonomiya. Yung sweldohan ay hindi sumasagot sa living wage. Hindi lang yung pamilya mo, yung immediate family mo ang iniisip mo kasi maraming nakatira sa iyo. Meron akong tatlong pinsan na nasa bahay. Tapos yung kapatid ko, dinidemand din ng nanay ko na i-finance ko yung studies niya. Samantala sabi ko, meron na akong tatlong anak, hindi ko makaya yun. Kaya na hindi talaga magkakasya yung kita mo. Ang ginawa ng gobyerno ay magpaalis. Makakapagpadala ka ng mas malaki sa pamilya mo, makakapagpaaral ka ng mga anak mo sa private school. Yung mga anak ko, masama din yung feelings nila. Bakit ko daw sila iniwan? Nasaan daw ako nung kailangan ako? Nung nasa eroplano na ako, I have the urge to get out and jump and go back. <laughs> Nung panahon na ni Marcos, ang dami na talagang umaalis na Pilipino. Pagdating nila doon, natutuklasan nila kung anong hirap nila dito, ganun din ang mas worst pa kung minsan. Kaya hindi nalalaman ng karamihan kasi yung mga mismong OFW, ayaw na nilang ikwento yung sitwasyon nila.
Doon ko lang na-realize na, my God, sabi ko, ang galit ko noon sa mga kapwa ko, sa nanay ko, magulang ko, hindi pala sila ang may kasalanan. Kasalanan ng kondisyon ng sistema ng Pilipinas. Kung hindi magkakaroon ng fundamental change sa Pilipinas, hindi mababago ang kondisyon ng mga Pilipino sa abroad.